Kinuna nila ang G S I S ng sixty-two point five billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado. Kami sa ano namin. Sa mga trabahante yan, mag-housing loan ka, ito kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro nito, hindi na makaloan, enrollment ng mga bata, mahirapan sila nito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ano. Uh, ang S S S, kinuha rin sixty-two billion. Private rin yan. Para sa mga empleyado. L B P, sixty-two billion. D B P, sixty-two billion. Kaya iyang sa sundalo, pati yung retirement nila, patayan.
Given all these predicaments, sir, and you have the legal basis, no, uh, on the misuse of funds, are there legal remedies in your mind to help the Philippines?
Ah, kaya may meron na may, na, meron na. Lahat ito, the example yung PhilHealth na binara sila, yun yan. Hindi, hindi man nila pera ito lahat. Ito ang problema ngayon. Gastusin nila ito, naiwan what is left from the original na ano nila. Kagaya nitong PhilHealth, eighty-nine billion. Ang naiwan ay twenty-nine billion na lang. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram.
But they juggle people's money.
Foreign borrowing. Eh, wala na silang majagol dyan. Ano ba jagol-jagol? Tignan mo. Bakit ang majagol?
They transferred it, diba, from private to government.
Hindi, uh, hindi na ito, kina, hindi na kailangan i-jagol. Nandiyan na sa kanilang kamay. Ano pa jagulin nila yan? They would spend it. Ayuda. Hindi na may jagol mo yung ayuda. Mm, mm, mm.
Will you initiate the filing of charges? Will you initiate the filing of charges, or will you make a move to stop the government from taking loans?
Meron, it is, uh, tignan natin ang resulta sa Supreme Court, yung sa PhilHealth ngayon. So, para may magkaroon tayo ng predicate of how to go about.
They fear that you will call for a mass movement in Davao City given the situation from PhilHealth to the Quadcom and extrajudicial killings.
Wala, uh, tignan ko lang kung mag, mag ano ako mag
Mag mass, mass, mass mobilization of people, of people power for that.
ang alam ko man, sinong pupunta lang doon, ikaw pati ako, bakit ka man mag
The